Wow, anggenda. Sigi, sigi, sige, video. ah. Sigur na nga sa ibidyo. Alam, hindi nga tayo puro nga rin. Ano? Ano? Alvin. Sige lang, Alvin. Ano? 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 bistok nawawala nawala na <nabarto. laughs> <laughs> na makita niyo okay. <laughs> face na red black and i don't know the color naging <leer> <Ice>. ash <laughs> oh ay yan aramid ni joha si nagaramid jeho <laughs> ni Alvin <laughs> Ni Deho Brick Ni Jeho, ni, Brink, ni, Briggs, <laughs> ni Alvin Deho Deho number 1